Doc, doon sa GUICONSULTA card, which is for incentive siya, yung program is for incentive. May nagsasabi po kasi na 1,700 yung dapat makuha nila.
Yung 1,700 po kasi, yun yung binabayad po ng PhilHealth sa healthcare facility or dun sa tinatawag po natin na konsulta package provider. So ano po ba yun? Para hindi po tayo maguluhan doon. Kasi yung 1,700 iniisip po ng mga tao, dapat sa kanila mapunta. Kung babalikan po kasi natin yung konsulta, nagbibigay tayo ng libreng check-up, libre po na laboratory, libreng mga gamot. So kumbaga po, yun pong 1,700, yun po yung bayad ni PhilHealth doon po sa pinagawa po natin or doon po sa gamot na nai-provide po natin. So halimbawa, ikaw na lang for example, nagpa-check up ka sa LDH. Kapag nagpa-check up ka or nagpakonsulta ka sa LDH, nagpagawa ka ng chest x-ray for example, nabigyan ka ng gamot, yung mga pinagawa mo ay babayaran ng PhilHealth sa LDH. So yun yung 1,700 na sinasabi po natin, hindi po siya yung 1,700 na incentive na mapupunta po sa tao. Hindi po ganun yun. Kasi kung babalikan po natin yung prinsipyo po na pinagmumulan ng konsulta, nagbigay po tayo ng services. Yun po yung binabayaran ng PhilHealth na 1,700.
Kaya po hindi natin nakukuha na cash si 1,700. Tama po ba, Doc?
Yes, kaya nga din po nabanggit natin kanina, yung 300 na incentive, hindi po yan galing sa PhilHealth. Galing po yan sa pondo mismo ng probinsya ng Pangasinan para po mahikayat sila. So hindi po yung nanggagaling sa 1,700 na yun po yung malimit po makita natin sa Facebook. Bakit daw, yun nga, bakit daw 300 lang, kulang, ganyan. Pero galing po kasi talaga yan sa pondo po ng gobyerno, hindi po yung nanggagaling sa PhilHealth.